Pagkabangga ng estilo, ang laban ni Fury KSI Crossover. Sa isang lubos na inaabangan na laban sa Manchester noong nakaraang Sabado, hinarap ng bagitong light heavyweight na si Tommy Fury ang kilalang social media star na si KSI sa isang laban na hindi umabot sa mga inaasahan.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Nakuha ni Fury ang tagumpay sa 8 round na laban sa pamamagitan ng unanimous decision, na nagiging sanhi ng unang pagkatalo ni KSI sa boxing ring. Ang laban ay nasilayan ng labis na pagkakahawak at mga rabbit punch, kung saan nadama ni Fury na labis na ipinakita ng referee ang pagkakafabor kay KSI. Kahit sa kabila ng frustrasyon ni Fury sa mga taktika ni KSI, nagpatuloy siya, itinulak ang takbo ng laban, at patuloy na nakipaglaban ng walang patid.
Sa pagmumuni-muni sa laban, ipinahayag ni Fury ang kanyang pagkadismaya sa kalidad ng laban, inaamin ang magulong kalakaran ng paligsahan. Binatikos niya ang di pangkaraniwang estilo ni KSI, at pinansin ang kawalan ng tradisyonal na pakikipaglaban sa boxing. Sa kabila ng hindi kasiyahan sa performance, nagtagumpay si Fury dahil sa kanyang determinasyon, pinatibay ang kanyang tagumpay, at pinatunayan ang mga hamon ng pagharap sa isang di karaniwang kalaban tulad ni KSI.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.